Magkano yung pinag-uusapan natin? Magkano yung value nung 10 to 25% na yan? At least yung binabayad nyo sa Quezon City.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination po kasi wala pa po akong witness protection po.
And then sabi nyo kanina, nilalagay nyo yung perang yon na ibinabayad nyo sa mga opisyal sa paper bags. Anong klaseng paper bags po yon?
Your Honor, ordinary paper bags lang po, Your Honor.
Ordinary. Gaanong kalaking ordinary paper bags?
Your Honor, okay lang po, I invoke my right against self-incrimination po.
Sir, paper bags lang pinag-uusapan natin. Ano bang klaseng paper?
Ano po, Maliliit lang po. Maliliit lang po mga.
Maliit na ordinary paper bag? Paano po nagkasya doon ang malalaking halaga ng pera?
Yes po, Your Honor.
Sabi nyo, malalaking cash. Paano nagkasya sa maliliit at ordinaryong paper bags?
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination po muna. Wala pa po akong witness protection.
Okay, for the record, Mr. Chair, ngayon lang ako nakarinig ng nag-invoke ng right against self-incrimination sa issue ng paper bags. Sang bangko po kayo nag-withdraw ng mga malalaking cash amounts na iyon?
Your Honor, I invoke my rights against self-incrimination po.
Actually, sir, Mr. Chair, baka unnecessary na po i-invoke yung right na iyon at this point in time kasi paalala po kanina sinabi po ng AMLC na nakatanggap na sila ng several reports from banks at isusumite po nila sa komite. So baka gusto nyong bawasan yung pagpapahirap na ipadadaan nyo sa komite by answering more forthrightly yung tanong na iyon kung saang bangko kayo nagwi-withdraw ng malalaking amounts ng cash na iyon.
Your Honor, I invoke my rights against self-incrimination po.
Okay, sige. Anyway, pag nalaman namin yung mga bangkong iyon, malamang posibleng nagmamatch dun sa pinag-withdrawan ninyo and magtataka na lang ako na siguro malapit kayo sa mga branch manager, no, ng mga bangkong iyan.